Literal na kinain ng galit na galit na mga tao ang punong ministro. Ang Netherlands noong ikalabimpitong siglo ay talagang isang magaspang na lugar. Habang sa Czech Republic, sa kasaysayan, inaalis natin ang mga hindi sikat na politiko sa pamamagitan ng pagtapon sa kanila palabas ng bintana. Ibig sabihin, defenestrasyon. Sa Netherlands, mas malayo ang narating nila. Mas malayo pa. Ang kwento ni Johan de Witt na namuno sa pamahalaan ng United Provinces ng Netherlands sa loob ng halos dalawampung taon ay patunay nito. Nangyari iyon sa panahon ng pinakamalaking pagpapalawak ng kolonya nang ang Netherlands ay isa sa mga kapangyarihang pandagat ng Europa. Gayunpaman, gumawa ng isang malubhang pagkakamali ang kanyang gabinete, pinabayaan nito ang hukbong panlupa. Umasa ang pamahalaan sa mga kasunduan sa kapayapaan at inakala ng walang malay na maiiwasan nito ang digmaan. Karamihan sa kaban ng yaman ng Estado ay ginugol sa napakalaking pamumuhunan sa mga komersyal na fleet. Ang nakamamatay na pagbabago ay dumating noong sixteen seventy-two. Ang Netherlands ay sinalakay ng England, France, ang ilang teritoryo ng Holy Roman Empire. Ang mahinang hukbo ay nagdusa ng isang mapaminsalang pagkatalo at ang lahat ng sisi ay napunta kay punong ministro de Witt. Hindi nag-atubili ang kanyang mga kalaban. Nilinso nila siya kasama ang kanyang kapatid na si Cornelis. Pagkatapos ay iniwan nila ang mga katawan ng dalawang lalaki na nakabitin sa pinakamalapit na pampublikong bitayan sa The Hague. Ngunit hindi nagtapos doon ang katatakutan. Kinuha ng galit na galit na mga tao ang kanilang mga atay na pagkatapos ay inihaw at kinain.